Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Indian National, o mas kilala sa atin dito sa Pilipinas na mga Bombay. Ilang dekada nang naninirahan dito sa ating bansa itong mga Bombay na ito. Kilala sa pagbigay ng oportunidad sa ating mga Pilipino para makahiram ng pera kahit pa na hindi natin sila kilala. Tanging tiwalang pinanghahawakan ng mga Bombay na ito para magpalabas ng kanilang pera at ipagkatiwala ito sa mga Pilipinong gustong manghiram. Natural, negosyo ito ng mga Bombay at malaki ang tubo nila dito. Sikat na sikat ang tinatawag nilang 5-6 na ino-offer ng Bombay sa kanilang mga pinapautang. Ang siste ay kapag humiram ka ng 500 ay babayaran mo ito ng 600. Ibig sabihin na 100 piso kagad ang tubo nito at nakadepende sa kung ilang araw o linggo mo ito dapat mabayaran sa kanila. Isa pang racket na ginagawa ng mga Bombay ay ang dapat makakuha ka muna sa kanila ng kung ano-ano mang mga gamit na kanilang itinitinda bago kanila pahiramin ng pera. Natural, may tubo na naman sila sa mga paninda na ito. Kahit pa sabihin nating nagkakapera ang mga Bombay sa ating mga Pilipino, pero sandamakmak rin ang kaso ng mga Pinoy na sinasadyang pinagtataguan ng mga Bombay na kanilang pinagkakautangan dahil sa walang dokumentong pinirmahan at hindi nakanotaryo ang nangyaring transaksyon. Rason para mahulog na lang ito sa wala kapag gustuhin talaga ng mga umutang na takasan ang kanilang responsibilidad. Target rin ng mga masasamang elemento ang mga Bombay na nagnenegosyo. Ilang kaso na ng mga nakamotor na Bombay ang naho-hold up at ang mas malala pa ay marami na rin ang mga natodas sa kanila. Pero hindi lahat ng pagkakataon ay pabor sa mga masasamang elemento na ito dahil may mga Bombay rin silang mga nabiktima ang talagang pumalag at ipinakita sa kanila kung gaano ito katapang at kalakas ang loob para sila ay labanan. Noong unang panahon ay hindi matatawaran ang tapang ng mga mandirigmang Indiano na nagmula sa imperyo ng mga Sikh kung tawagin. Ilan lang sa mga sakalam ng mga mandirigmang ito ay sina Banda Singh Bahadur at Hari Singh Nalwa. Litaw na litaw ang pagkakaiba ng mga mandirigmang ito dahil kahit ano pang hirap ng sitwasyon sa labanan ay hindi talaga mawawala ang turban na nakapulupot sa kanilang mga ulo. Ito rin ang turban na patuloy nating nakikitang suot-suot ng ilang mga Bombay dito sa Pilipinas. Walang katakot-takot na pinasok ng dalawang Pinoy na hold-uppers ang bahay ng isang Bombay sa Malabon. Dala-dala ng mga suspects ang kanilang motorsiklo bilang getaway vehicle. Hindi na nakita sa CCTV ang nangyaring pang-hold up ng dalawang Pinoy sa Bombay sa loob ng kanyang bahay. Ang akala nila siguro Na easy target lang ito pero nanlaban ang nakaturban na Bombay. Rason para umatras at tumakas ang mga suspects. Hinabol pa ito ng kanilang biktima kaya kanila itong pinaputukan. Narito ang kuha ng CCTV sa nangyaring pagpasok at pang-hold up sa loob ng bahay ng isang Bombay.
Sa kuwang ito ng CCTV, makikita ang pagdating at pagpasok ng 36 anyos na Indian national sa kanyang bahay sa Barangay Tugatog, Malabon City. Maya-maya lang, dumating ang riding in tandem na agad sinundan ang target na biktima. Di nakuna ng CCTV ang mga sumunod na nangyari, pero dito na raw hinold up ang Indian national ng dalawang lalaki. Segundo lang ang lumipas, makikita ang paglabas ng dalawang suspect, pero sinundan sila ng biktimang Indian national na nakipagbuno pa sa kanila. Dito na naglabas ng baril at nagpaputok ang isa sa mga suspect. Tinamaan sa braso ang negosyanteng dayuhan pero di pa rin siya tumigil sa paghabol sa mga salarin. Ngunit ilang sandali pa, biglang umatras ang dayuhan at mabilis na pumasok sa loob ng bahay. Binalikan pala ng mga suspect ang kanilang naiwang motorsiklo na kanilang itinulak papalayo habang tumatakas.
Kaagad na nagsagawa ng pagtugis sa mga kapulisan at nahuli ang mga suspects kung saan ay nalamang may mga mabibigat palang mga kasong kinakaharap ito. Pero nasa Pilipinas tayo at hindi na bago ang mga ganitong kaso.
Ang una po nating suspect ay may kasong robbery with threat and intimidation. Yung pangalawang suspect din ay may kaso ring robbery with force upon things at isa po siya sa listed most wanted person ng Malabon City Police.
Mga kriminal na may mga mabibigat na kaso ay nakakagala sa ating mga lansangan. Malimang desisyon ang ginawa ng Bombay na manlaban sa dalawang may armas. Pero dahil sa tapang at determinasyon nito ay nagawa pa niyang manalo dahil nahuli ang mga ito, buti na lang at hindi siya tinamaan ng malala dahil kung nangyari ito ay siguradong wala na siya ngayon. Ikaw, ganyan ka rin ba katapang katulad sa Indian na nakaturban?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.